Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon tungkol ito sa mga chairmanship ng mga different committees sa Senado. Na kung saan kikita mo dito, kawawang lumuluha si Senator <laughs> Risa Hontiveros. Zero chairmanship. <laughs> Hindi katulad tong 19 Congress, may mga chairman siya eh. Kasi napabilang siya sa, dikit siya sa ano eh. <laughs> Ngayon, wala. Kawawang kawawa siya kumpara kay Senator Imee. Nako, tatlo ang chairmanship ni Senator Imee. Nung una kasi si Senator Imee hindi pumirma sa resolution supporting the presidency of Escudero, no? Parang napasama siya sa anim na hindi pumirma. Later on pala, <laughs> sumama rin, no? So, tatlo ang chairmanship ni Senator Imee, Risa Hontiveros, wala. Okay. Si Senator Imee, tatlong nakuha niya: Foreign Relations, Labor, and Cooperative. Yan. Again, Senator Risa lumuluha, zero chairmanship. I don't know kung, of course, yung membership, member siya siguro. Kailang dapat chairman ka or vice chairman. Okay, ito yung ano, iba't ibang committee. Blue Ribbon, Rodante Marcoleta. Talaga, <laughs> humanda kayo mga kawatan. Nandyan na si <laughs> Senator Marcoleta mag-imbestiga sa iyo. I think the most powerful committee sa Senado is Blue Ribbon Committee. Binigay kay Rodante Senator Marcoleta. Birthday pa naman niya ngayon. <laughs> Ang gandang pa-birthday sa kanya. Accounts, Alan Cayetano. Agriculture, Kiko Pangilinan. Basic Education, Bam Aquino. Ito ang mga wais. <laughs> Iniwan nila mag-isa ngayon si Senator Risa. Wala na yung kanilang plataforma for 2028. I don't know. Constitutional Amendments, Robin Padilla. Cooperatives, Imee Marcos. Cultural Communities, Robin Padilla. Energy, Pia Cayetano. Environment, Camille Villar. Finance, Win Gatchalian. Foreign Relations, Imee Marcos. Games and Amusement, Erwin Tulfo. Health, Bong Go.
Higher Education, Alan Cayetano. Labor, Imee Marcos. Justice and Human Rights, Alan Cayetano. Local Government, JV Ejercito. Migrant Workers, Raffy Tulfo. Defense, Jinggoy Estrada. Public Information and Mass Media, Robin Padilla. Public Order and Dangerous Drugs, Bato de la Rosa. Public Services, Raffy Tulfo. Public Works, Mark Villar. Social Justice and Welfare Development, Erwin Tulfo. <coughs> Public Works, Mark Villar. Sports, Bong Go. Sustainable Development Goals, Pia Cayetano. Tourism, JV Ejercito. Trade, Commerce and Entrepreneurship, Rodante Marcoleta. Science and Technology, Alan Cayetano. Ways and Means, Pia Cayetano. Youth, Bong Go. Okay, napansin ko ang pinakamaraming chairmanship si Senator Peter Alan Cayetano. Bilangin natin ha. 1, 2, 3, parang apat ang kanya. <coughs> Okay. Basa tayo sa mga comments. Nelson Kawili, sa 2028, Senador ka na din, Attorney Weng. Yes. Sandy Marquez, congrats Senator Marcoleta, the best choice for Senate Blue Ribbon. Alex Tecson, wish granted for Senator Rodante Marcoleta. Ha, puros Marcoleta itong comments. Ha. Most awaiting part, Senator Marcoleta, todo na ito. Niwit, niwit, yari na Meralco kay Idol, Senator Marcoleta din pala. Marciano T. Jr., wow, the awesome Blue Ribbon Committee for Senator Marcoleta. Congratulations, Senator Marcoleta. Puro sa, <laughs> yeah, Tambo is shaking now. Bakit? <laughs> Nakuha ni Senator Marcoleta yung Blue Ribbon Committee. <laughs> Ay, delikado sila. Yan. Jonain Makiling, ayayay, may kinabahan na ngayon at granted na yung wish ni Senator Marcoleta. Yeah, puros Marcoleta dito. Wow. Marcoleta, Marcoleta. Okay. Next. So ngayon, yung, wag natin kalimutan yung Kay Senator Hontiveros ba na Karine, Michael Mauricio. I believe may nag-file na ng resolusyon na para imbestigahan Senator Padilla ba o ano. Sana may mag-imbestiga. I don't know kung kaninong committee ito, ano, para magkaalaman na. Kasi hindi pwede yan eh. Sino sa kanila ang nagsasabi ng totoo? Senator Risa or si Karine? Next, naabangan natin na investigasyon yung nangyari sa Beverly Hills, yung Tantoco Coke overdose. Kahit ano pang sabi nila na pagtakpan nila na private matter daw yun, hindi pwede. Dahil pera ng taong bayan yung ginastos. At saka Deputy Social Secretary yung na-involve na umamin na mismo na gumagamit ng Coke, Mary Jane sa isang foreign trip funded by taxpayers. No way na tatahimik. Kaya ito po ang mga aabangan natin. Lahat ito pwedeng imbestigahan ng Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. Kaya marami nang kinakabahan dyan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan itong tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Si ante nga matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Salamat kay ni Sen, nakaatop na Sen.
Ug iyang gikarga sa iya, kuan motor aron makaadto sa iyang balay.
Among balay.
Nga iyang atupan karon.
Salamat yun, nakatop na gid si Sen nga bag-o.
Karon abot na gid si ante sa iyang gabalayan. So, abot na gid si ante sa iyang gabalayan.
Ada mo ilatop hati no.
So mo ni ang gabalayan ni ante nga iyang taudan sa yero nga nahatag sa iya.
Kami Sen naka atop gyud mi. Nagtrobo nga ta. Nakabalay gyud mi dire.
So nagkahuman na gyud.
Nakabalay namin ni kuan. Sen, hindi kami sa
So nindot na gid kaayo kayo man og atop. So na gid nimo.
Salamat kaayo ang Ginoo ni. Balay gid mi nga gihatagan na gid kag kuan, sir. Ang among balay.
So karon ante, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang pag-atop sa imong balay?
Salamat kaayo sa pag-video. Nga nag-atop ra gyud mi.
So pila day imong anak, ate?
Lima.
Ah, so karon pa gid ka nakabalay.
Karon pa gyud.
Oh, sige te, salamat.
Salamat, salamat, salamat gyud nga nakaatop gyud ko kuan sen, nakabalay gyud ko. Karon pa gyud ko nakabalay ani. Salamat sa Ginoo.
Oo, sige te, salamat po.